Kasi yung pera na dapat ginamit para sa flood control project na pamproteksyon sa mga mamamayan sa baha, saan napunta? Kaninong bulsa? Y- yun ang pakiramdam ni Zaldy Co ngayon.
Inaapi niyo si Zaldy Co. Api siya.
Ape! Biktima! Downtrodden!
May kon... May, but may,
Kawawa naman! Ikaw pa yung biktima? Nakakahiya naman sa mga nabaha kahapon sa Cebu! Yung mga nabaha sa Bulacan! Downtrodden si Zaldy Co!
balikan natin. <clears throat> Sa kanyang karanasan daw po, no?
Mm-mm.
Sa paghahain nga ng kaso sa kanyang mga hinawakang kliyente, umaabot ng ten, fifteen years. At kinalaunan, napapawalang salang kanyang mga kliyente kasi nga <clears throat> sinasabi ng <clears throat> husgado, in the first place, dapat hindi na isampa ito. Kasi walang ebidensya. And sa kasalukuyan pong kaso, that's where we are today. I'm telling you now, walang ebidensya. Hindi dapat ma-file. Walang crime yung kliyente ko, ha? Yung kliyente ko. Kliyente namin.
True F M.
Kaya nga po ngayon, sa gantong pahayag po ng isang abogado, nasa estado na. <laughs> Diba? Ang, ang obligasyon at responsibilidad na hindi biguin ang bayan. Sa dinami-dami, girl, ng kanilang sinasabi sa araw-araw na press conference. Sa ngayon po, eh, dagdag gastusin. Alam mo ba, Rom Ortigas? Ako ho, nauunawaan ko at akin din pong binibigyan ng pagtangkilik at pagkilala yung sakripisyo ho nitong nasa I C I na nag-aabono daw. Wala pa silang sweldo. <clears throat> We have to say thank you for your service. Pero ang realidad, ngayon po forty-one million daw po ang ilalaan na paunang budget to run the I C I.
For this year. Mm-hmm. Mm-hmm.
forty-one million.
Wow.
<clears throat> That's forty-one million.
Yeah.
And then, may sinusulong na Independent People's Commission na mas malaki ang daang milyon po sigurado yon.
Commission.
Pero by next year, daang milyon pa rin po itong I C I na ito. Nakita ho ninyo? Ninakawan ka na ng one point seven trillion na estimate, gagasta ka pa ng daan-daang milyon para, ano, gumawa ng rekomendasyon na kasuhan itong mga magnanakaw na ito. Ilan na po nagsasabi dyan, eh, di ba duplication, redundant lang ito, wala naman kayong poder. Kaya nga muli, babalik ka doon sa sinasabi ni Attorney Coyosa din sa ilang mga panayam, Na ba't di nyo nalang palakasin ng Ombudsman D O J, di ba?
Yeah.
Dagdagan ng tao para rekta na.
O dagdagan na lang ng pondo kung kulang man sila ng pondo, 'di ba? Kasi nandyan na eh, trabaho na yun ng ombudsman dahil di naman makakapagsampa ng kaso ang I C I.
Mm.
'Di ba?
<clears throat> True. Mm.
Anong gagawin nila? Fact-finding. 'Di ba yung pwede gawin ng ombudsman? Kaya nilang gawin yun. Bakit pa tayo gagasta ng another forty-one million pesos?
Mm. Kasi nga, pang-optics, pang-pakitan tao,
Para cute. Oo, para masabi na talagang lalaban tayo sa korupsyon. Tinatag yung I C I.
pampahupa ng damdamin. Eh hindi nga, ito, sa ngayon pa lang eh, hindi na ito independent.
Mm.
Isolated nga sila, di ba? Kasi yung usapin ng live streaming na wala na. Ayaw talaga nila eh. Pangalawa, <clears throat> anong independence? Na yung iyong pera eh subject to approval of the office of the president. Paano ka naging independent doon? Eh, sa totoo lang, eh di, pwede, pakiusapan dito, o, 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 o si Maynard mo ha, o, o si Gan, I mean, pwede natin isipin yun. Kasi nga, in, de, dependent ka sa perang ibibigay ng D B M na hindi mag-release kung walang go signal si Presidente. Doon pa lang po eh. Pero ito hong ombudsman, ah, talaga pong sa ating saligang batas, talagang dapat independent siya. O maaari niyong pagdudahan si Ginoong Remulla. Pero ah, oh, sa, sa, sa konsepto po nito, sa intent and spirit ng ating saligang batas, dapat talaga independent siya. Kaya nga ho, dapat din may fiscal autonomy nga itong mga to, pati nga ang hudikatura. Anyway, so ito po ngayon ay nandidiyan na, tama? So babalikan lang po natin ngayon. Ah, sa ngayon mga kapatid, ang hamon nito pong abogado ha, ng kampo nila Zaldy Co, prove it. Kasi po ang, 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 ang bahagi po ng kanyang uh, forty-nine minutes na press conference, pinanood ko ito ng lubos ha, ng buo, <clears throat> sinasabi niya, ha, eh mayaman itong kliyente ko eh. forty-four companies ang pag-aari nito. Hello? Kaya nga ang kanyang unang S A L N, four point something billion. Eh yung kanyang, itong mga sinasabing air assets, hindi naman sa kanya yun eh. Sa Misibis yun na kumpanya. Eh yung kumpanyang yan, ah, may pangalan ba doon ng kliyente ko? Yung nga sinasabi ni attorney kanina, di ba? Yung pagdadivest, et cetera, et cetera. So sinasabi din niya, eh sandali lang. Mm-mm. Pa, a- ano ba kaso? Ha? Ano ba kaso? Ah, sabihin mo, ano ba ninakaw ng kliyente ko? May ninakaw ba?
Okay. Kasi nga ang tanong dito is, uh, who, what, where, when, and how? Di ba? Yung sinasabi niya kahapon, sabi ko, uy, parang journalism ito ha. Five W's and one H.
Mm-mm.
Oh, dapat kung may ninakaw, sabihin niyo kung sino nagnakaw.
Oo.
Sino?
Anong ninakaw?
Oh. Ano ninakaw? Saan ninakaw?
Oo.
Kailan ninakaw?
Yan. Yan.
Paano ninakaw?
Oo, lahat.
Oo.
Mm-mm.
Bakit meron bang nawala? Meron bang damage to the government?
Mm. Mm-hmm.
Sinasabi niya ha? twenty twenty-five kasi insertion. O yan na naman insertion. Sabi niya kahapon sa nagtatanong taga-media. twenty twenty-five, eh di ba hindi nga napat, napatunayan? Di ba, di, sabi niya, di ba hindi nga napatupad?
Mm-mm.
Anong insertion? Right?
Wala yan.
Mm.
Yun ang sinasabi niya.
Wala yan. And then bottom line dito, sinasabi niya, ito ay he said, she said.
Yan. Sinasabi niya dito na yung mga narrative against uh, Zaldy Co, eh, twisted.
Mm-mm.
Dahil daw sa misinformation.
<clears throat> At kawawa naman kanyang kliyente.
Oo, kawawa ang kanyang kliyente. Actually, napag-google ako eh doon sa ginamit niyang salita.
Mm-hmm. Mm.
Nung may nagtanong na membro ng media, kamusta si Zaldy Co?
Mm-mm.
Ang sagot ng abogado? Well, downtrodden. Napag-google ako mga kapatid. Wow! Downtrodden!
Mm.
Pangmayaman na salita. Ano yun? Ibig sabihin pala nun, para ang pakiramdam mo eh, inaapi ka. Napagsamantalahan ka, natapakan ka ng lipunan.
Mm. Inaapi niyo si Zaldy Co.
Y- yun ang pakiramdam ni Zaldy Co ngayon.
Api siya.
Ape! Biktima! Downtrodden!
May kon... May, but may,
Kawawa naman! Ikaw pa yung biktima? Nakakahiya naman sa mga nabaha kahapon sa Cebu! Yung mga nabaha sa Bulacan! Downtrodden si Zaldy Co! Sinapian ako ni Cookie Monster sa sobrang awa ko sa kanya, Ted Failon. Downtrodden? Huy! Nakakahiya naman sa mga namatayan kahapon, ha? Sila ang totoong ape. Sila ang totoong napagsasamantalahan. Kasi yung pera na dapat ginamit para sa flood control project na pamproteksyon sa mga mamamayan sa baha, saan napunta? Kaninong bulsa? Nagtatanong lang naman ako. Ngayon, pakisagot, sino po ang downtrodden? Kasi kung nandun ako kahapon, pag-google ko ng downtrodden, ang itatanong ko kay attorney, attorney with all due respect, downtrodden po si Zaldy Co? Hindi po ba ang downtrodden dito ay ang mga biktima ng baha? Ano kayang isasagot niya doon? Yun lang naman ay tanong lang.
Ay,
Downtrodden ba, Ted Failon? Word of the day, downtrodden, ha? Kawawa! Inapi ng lipunan! Kaya nga hindi makauwi dito sa Pilipinas yung kliyente niya. Kasi natatakot. Dahil baka kung ano ang mangyari eh. Kawawa.
ako si attorney.
O sige, attorney.
Eh, well, that's, a, that's, a, that's your opinion.
Yun ang gusto ko kay attorney. Chill na chill kahapon eh.
<coughs> Anyway.
Oo. Pero I, I, I have to say, Zaldy Co, kung magkano man ang P F ni attorney, it's worth it, ah.
<clears throat> Oo. Oo. <clears throat> Anyway.
I mean, sanay na sanay sumagot sa media si attorney.
Anyway, anyway. So, ang bottom line nga dito is, prove it. Yun ang hamon eh. Alright? He said, she said ito. Kumbaga, eh, mga kwento pa lang naman yan. At kami ng mga abogado, hindi naman namin kinakailangan patunayan inosente ang aming mga kliyente. Ah? Obligasyon ng Estado na patunayan na guilty ang aming mga kliyente. At kami lang, oo, ang didepensa. Evidence-based. Oo, ang may hawak sa kaso ni Zaldy Co. Ano ba ang hawak ngayon na testimonial evidence ng Estado? Mga kapatid, hindi natin alam, baka naman po may itinatago ng Estado and we will appreciate it kung totoo nga na tinatago nyo at hindi nyo inilalahad ang inyong mga baraha sa publiko kasi nga malalaman ng depensa yan. Maganda nga na magkagulatan, tindi pala ng hawak na ebidensya ng Estado ho dito laban kila Zaldy Co et al., di po ba? Pero the fact nga po na hanggang ngayon eh wala pa rin <laughs> pong freeze order sa mga air assets ng Misibis, mukhang they have a problem. Hindi po ba? Nahihirapan sila. Pero anyway, ano ba ho ang isang halimbawa dito, Attorney Zarina Balba Guevara?
Magandang halimbawa?
Pababasahin lang kita sa sinasabi daw po na he said, she said.
Ah, well, kompanyero, ibigay mo sa akin yan.
Tama? Oo.
Oo.
Na uri po ng testimonya.
Oo. Who would have thought na yung pangarap nating maging abogado ay dito lang pala matutupad sa programa.
Okay. Okay. Okay.
Kompanyero, ibigay mo sa akin yan.
Sandali muna. Uh, oo.
Kompanyera, panyera, panyero.
Okay.
Oo.
Sandali muna, Panyera.
O sige, panyero.
Kasi hindi ko na muna pupuntahan yung I C I interim report tungkol kay Zaldy Co.
O sige, anong gusto mong puntahan?
Okay. Gusto ko lang munang basahin mo ang bahagi ng sinumpaang salaysay ng isang lumilingon sa tawag na dating Undersecretary Roberto Bernardo. Paano niya nababanggit ang pangalang Zaldy Co?
Sa number sixteen, sa pahina tres ng kanyang sinumpaang salaysay, yon Congressman Zaldy Co, pakibasa lang po. Mm-mm. Anong sinasabi ni Ginoong Bernardo sa usapin ng kung kailan sila talaga nag-uugnayan ni Zaldy Co?
My personal knowledge regarding Congressman Zaldy Co are set out as follows. Congressman Zaldy Co one time called me to say that he met Engineer Alcantara and wanted to confirm, maayos bang kausap si Engineer Alcantara? To which I replied, maayos po. Engineer Alcantara told me that Cong Zaldy Co was asking for a twenty-five percent commission, and of that amount, two percent was to be shared equally between Engineer Alcantara and myself. In his exact words, Boss, hati na tayo sa two percent. Furthermore, Engineer Alcantara would tell me every time that he made deliveries of cash to Cong Zaldy Co in compliance with his commitment to Cong Zaldy Co.
Oh, hanggang dyan lang?
Mm.
Okay. Yan po yung bahagi lang po ito ah. Oo, doon sa mga paunang statement ni itong si Bernardo. And then, eto ha, okay. Congressman Zaldy Co sa sworn statement ng isang lumilingon sa tawag na Henry Alcantara. Eto, bahagi lang naman, patikim lang ito. Okay? Oo, kung kasi nga tumawag daw si Zaldy, nagtatanong, kumusta ba itong si Alcantara, di ba? Maayos bang kausap to? Kasi eto ho naman yung kwento nitong si Alcantara tungkol kay Zaldy Co. Bahagi lang naman, panyera.
Noong Agosto o Setyembre twenty twenty-one, nagkakilala kami ni Congressman Elizaldy Zaldy Esco ng Ako Bicol Party List sa isang pagtitipon o meeting sa Shangri-La Bonifacio Global City, Taguig. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Cong Zaldy na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng humigit kumulang isang buwan mula ng aming unang pagkikita ni Cong Zaldy, ako ay nagpasa sa kanya ng listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control. At ang mga proyektong ito ay lumabas sa General Appropriations Act of twenty twenty-two.
Mm-hmm.
Sa pagitan ng apat na taon o mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa B one D E O. Mahigit kumulang four hundred twenty-six na proyekto. Ang kabuoang halaga ng mga proyekto na ito ay hindi bababa sa thirty-five billion twenty-four million pesos.
Okay, dyan, mo, dyan, to, <laughs> dyan tayo muna hihinto ah, kasi mahaba-haba ito. Para lang po sa mga attorney na nakikinig sa atin, kasama na po ang attorneys nitong si Zaldy Co. Kasi nga ito po yung kanilang salaysay na pinagbabasehan. Pati po yung komisyonan, may bahagi naman po dito No? Kasi nga si Bernardo corroborating Alcantara and then eto po yung kay Hernandez. Bahagi lang naman, panyera, please. Pakibasa lang, ito lang mismo na number four point four sa I C I interim report.
Engineer Hernandez corroborated the foregoing. He testified that he was introduced to Cong Co in twenty twenty-one by Engineer Alcantara as someone who would help them get funding for Bulacan. Thereafter, Engineer Hernandez accompanied Engineer Alcantara to a meeting with Cong Zaldy at the Fort Shangri-La, wherein Cong Co has a penthouse. It was at this meeting that Cong Co and Engineer Alcantara agreed on the twenty-five percent S O P per project. To celebrate their transaction, Engineer Alcantara gave Cong Co twenty million pesos as Christmas gift, which was delivered by one Paul Duya and received by Cong Co's Chief of Staff, Mister Paul Estrada.
Okay, so mahaba-haba pa po itong mga pahayag na ito. But basically po, sabi din ngayon na nakikinig sa atin ng isa pa sa mga mahuhusay pong abogado girl, ha? Ah, criminal defense lawyer actually, sabi niya rito, with all certainty, there is no documentary evidence for the state to prove its case.